Kinumpirma ng Provincial Health Office sa Zamboanga Sibugay ang kauna-unahang kaso ng mpox sa kanilang probinsya. Ang pasyente ay isang tatlong taong gulang na batang babae mula sa bayan ng Tungawan. Siya ay kasalukuyang nagpapagaling matapos makatanggap ng tamang medikal na atensyon sa Doctor George T. Hoffer Medical Center. Unang dinala ang bata sa Tungawan Rural Health Office noong May five, kung saan kinolekta ang kanyang blood sample at agad na ipinadala sa Research Institute for Tropical Medicine o R I T M sa Muntinlupa para sa confirmatory testing. Agad namang isinailalim sa home quarantine ang pasyente at ang kanyang pamilya kasabay ng agarang contact tracing. Sa pahayag ni Doctor Ulysses D. Silorio, Provincial Health Officer, "We are currently conducting a thorough investigation. The first confirmed case of monkeypox in the province was validated by the Research Institute for Tropical Medicine and officially relayed to us through the Regional Epidemiology and Surveillance Unit of C H D nine." Ang mpox ay isang viral infection na kadalas self-limiting, ngunit maaaring magdulot ng malubhang simptomas sa ilang pasyente. Karaniwang simptomas nito ang lagnat, pantal sa balat at namamagang kulani na ipapasa ito sa pamamagitan ng matagal na close contact, balat sa balat, laway, droplets o gamit ng infected na tao. Ayon sa provincial government, aktibo na ang health surveillance system sa probinsya at nakaset up na ang mga fast lane sa mga ospital para sa mas mabilis na pagtugon sa mga suspected cases. Bagamat may mga bakuna para sa mpox gaya ng bakunang Jynneos at ACAM two thousand, sa ngayon ay wala ang mga ito sa Pilipinas. Hindi ito ang unang kaso ng mpox sa bansa. Ayon sa Reuters, ang Pilipinas ay unang nakapagtala ng kumpirmadong kaso noong twenty twenty-two, isang tatlumpu't isang taong gulang na Pilipino na naglakbay mula sa labas ng bansa. Mula noon, sampung laboratory confirmed cases na ang naitala sa iba't ibang bahagi ng bansa, kabilang ang Metro Manila at Baguio City. Sa buong mundo, libo-libo rin ang kasong naiulat mula pa noong twenty twenty-two na nagtulak sa World Health Organization na ideklara itong Global Health Emergency. Bilang tugon, maraming bansa ang nagpatupad ng awareness campaigns, testing, at vaccination programs. Sa Pilipinas, patuloy ang Department of Health sa pagbabantay at pag-update ng guidelines sa diagnosis, management, at public information. Hinihikayat nito ang publiko na sundin ang minimum public health standards, gaya ng proper hand hygiene, pagsusuot ng best-fitted mask, maayos na bentilasyon, physical distancing, at pag-iwas sa symptomatic individuals. Dapat din tayong mag-ingat sa ibang sakit na kahawig ng mpox, tulad ng chickenpox, tigdas, herpes simplex virus, at H F M D. Kaya mahalaga ang tamang detection at tamang diagnosis. Bagamat mild sa karamihan, maaaring maging mas seryoso ang mpox sa mga immunocompromised, bata o matatanda. Kaya mahalaga ang kooperasyon ng publiko at pakikinig sa opisyal na mga abiso.